Ay, ala, ang ganda! Tingnan mo. So, oh my gosh! Hi mga friendship! So ngayon pupunta tayo sa Atrasan kasi may parcel tayong kailangang kunin. Tumawag lang yung rider tapos pinapakuha nga niya yung parcel. So wala na akong kailangang bayaran kasi may nagpadala lang nun. So samahan niyo akong tingnan kung ano ba yung laman ng parcel. Kuya, malapitan po. Okay na po yan, wala na akong babayaran. Okay po. Thank you. So, nandito na tayo sa bahay mga friendship at i-unbox na nga natin tong parcel na to. So, disclaimer lang mga friendship, kanina nung tumawag talaga yung rider, wala talaga akong idea kung ano ba yung parcel na matatanggap ko kasi meron akong ine-expect na parang 5 ata yun or 6 na parcel na nag-contact sa akin na magpapadala nga daw sila ng sample at tingnan ko daw kung pwede kong i-promote or pwede kong maipakita sa inyo. So kung ito hindi maganda, hindi ko to i-upload at hindi ko to ipopromote sa inyo. So kaya naman samahan nyo nga akong buksan kung ano ba talaga yung laman nito. So let's go! Sana maganda siya para alam nyo yon, magamit nyo din or maipakita ko din sa inyo yung mga mura pero magandang items na madalas na ginagamit ko kasi alam nyo na. Let's go! Okay. Mga friendship. Wait lang, na-excite ako. So, oh my gosh! Well, mga friendship, hindi talaga ako marunong mag-makeup kaya bihira niyo akong nakikitang nag-makeup. Hala, excited na akong gamitin to. Ang check natin. Hala, friend, kita niyo ba? Oh my gosh. Hindi niyo kita. <laughs> Pero maganda siya. Gagamitin ko to. So, meron siyang mga headband. Ilang headband to? Tapos, mga earrings. Ang daming earrings. 1, 2, 3. Ano to? Ay, ring. Hala, ang cute. Ang cute. Ano to? Higaw din. Hala, ang so cute. Hala, ang cute din. Parang ano to? Yung pin. Hair pin? Cute. Tingnan nyo. So, ayan siya. Ayan. Hindi na ako makapaghintay ng style tong mga to. Ang ganda! Kita nyo? Kita nyo ba yung details? Oh my gosh! Excited na akong gamitin to. Tapos, alam niyo yun, nakadress kayo. Tapos, naka-shoulder bag na. Ang ganda! Elegant yung tingnan. Ang ganda. Next is itong, hala! Wow! Tingnan nyo! Anong tawag dito? Crochet? Yung ginanchilyo-ganchilyo. O, ayan mga friendship sa malapitan. Hala, matagal ko nang gustong magkaroon ng ganito mga friendship, pero sabi ko, saka na lang. Then, ayun. Gusto ko yung ganito mga friendship, tapos nakadress kayo, tapos tatakbo-takbo kayo sa palayan, ganyan. <laughs> Hala, ang cute! Ang cute! Ang ganda! Ewan ko lang ha, kung OA lang ako mga friendship, pero kayo na yung humusga. Hindi ko alam kung tama ba yung reaction ko, pero kinikilig talaga ako. Tapos, abangan niyo yung video ko na gamit ko tong mga to. Hindi na ako makapaghintay. Baka mamaya gagawa na agad ako. <laughs> Charot. Ganda!
So, ano yung kasunod? Ah, meron siyang bow. Ano to? Bow ribbon. Very cute din yung color niya mga friendship. Color cream. Ito yung may earrings na ganito mga friendship. Tapos, parang nai-imagine ko na naka-bow ribbon kayo. Ganito. Tapos, ito yung earrings nyo. Oh my gosh, wait lang. Ayan siya mga friendship, yung earrings niya. So, try natin. Wait. Alam niyo ba mga friendship, first time kong magsuot ng ganitong earrings kasi mahilig lang ako sa mga stud, yung maliliit, tapos yung mga ganitong pearl. Ayun. So, ayun mga friendship. <laughs> Ang ganda! Grabe ang init. Ang ganda! Tapos, feeling ko, bagay din siya kapag ka nakalugay yung buhok mo, ganyan. Ang cute! Ewan ko mga friendship ha, pero nagagandahan talaga ako dito sa mga parcel na dumating sa akin for today's video. <laughs> Charot. Meron din siyang ganitong headband. So, try natin. So, kung meron tayong dumating na headband na may mga beads, meron din tayong plain. Oh, di ba kumpleto? <laughs> Siyempre, di ba, parang pag gusto mo yung medyo simple ka lang, ganyan. So, alam niyo ba mga friendship, first time ko din gumamit ng mga ganitong accessories kasi mahilig lang talaga ako sa mga damit. So, hindi ako masyado naglalagay ng accessories. At saka, as much as possible, gusto ko yung mga simple lang talaga. So, ngayon, feeling ko, hindi naman pala masama talagang mag-try. Kaya, kayo, kung nanonood kayo at nagugustuhan nyo itong mga nakikita nyo, baka ito na yung sign para mag-try kayo ng akala nyo hindi bagay sa inyo, pero kapag sinubukan nyo, eh, bagay pala at siguradong gaganda kayo. Sabi. <laughs> Ang gandang cute. Like, ano ba? Nakakainis ka. <laughs> Pwede siyang pangregalo sa mga best friend nyo or sa sarili nyo or kung sino man yung gusto nyo pagbigyan na mahilig sa mga singsing. Ang ganda. Tsaka feeling ko hindi siya nag-fade kasi silver siya. Ganda. <laughs> Ang cute. So next, meron siyang ganitong earrings na pinadala. Uy, ang gaganda, ang aesthetic. Color ano naman to? Color parang khaki. Tama-tama, meron akong mga brown skirt at dress. Meron din akong mga brown na blouse na I'm sure babagay to. Tsaka alam niyo mga friendship, very secured talaga yung ano niya, yung pagkakadating niya dito. Nadadagdagan na naman yung aking mga collection ng mga ganito eh. Feeling ko mga friendship, kailangan ko na rin bumili ng ano, talaga ng mga jewelry. Kasi alam ko, meron pa akong darating na parcel na mga ganito. Pero hindi ko rin alam kung ano yung ipapadala nila. So tingnan na lang natin. Ganda! Feeling ko bumalik ako sa sinaunang ano, yung sinaunang style, fashion, ganyan. Parang mga 80s, 90s. Ang cute! Kita nyo ba? Ganda! So sinabi ko kanina na pag hindi to maganda, hindi ko i-upload. Pero kung mapapanood nyo tong video na to mga friendship, simula una hanggang dito, ano yung naririnig nyo? Ano yung naririnig nyo sa akin? Di ba puro maganda? Kasi ako talaga mga friendship yung taong pag nakita ko siya, halimbawa pangit, hindi ko siya nagustuhan, makikita niyo agad sa mukha ko, like, kahit sabihin ko nga, ay, ang ganda nito. Pero sa mukha ko, ano ba yan? Ganon! Ganon! Pero ito, hindi pa nga ako masyadong OA nito mga friendship kasi medyo may pinagdadaanan pa. Pero, nawawala yung stress ko. <laughs> Nawawala yung stress ko mga friendship. Ang ganda talaga. Like, <laughs> Tapos meron din ganito. Perfect to mga friendship dun sa mga black dress ko at saka sa mga white na ano, white na blouse ko. Nalaglag yung ano, <laughs> nalaglag yung pakaw. Nalaglag, ay, hala, ano mga friendship, nalaglag yung pakaw. Ang dami pala, <laughs> ang dami pala yung freebies na pakaw. So, very good. Kasi ako mga friendship, lagi ako nawawala ng pakaw talaga, promise. Kaya very, very good talaga tong may mga pa-freebies silang ganito. Di kaya ako mapagkamalang ako ng ano nito, SM Group. <laughs> Charot, alo. Ang cute. <laughs> Friend, tingnan mo! Pak, sino ka dyan? Tapos magbabantay ako ng tindahan na nakaganito, no? Hindi kaya ako utangan nito. <laughs> Ay! Tapos parang feeling ko perfect din to.
Oh. Ay, naghanap eh.
Hala! Tingnan nyo! Tingnan nyo! Ay, feeling ko gusto ko tong ilugay. Try lang natin, friend. Try lang natin. Sino ka dyan? <laughs> Sino ka dyan? Ang ganda! Ewan ko kung nagagandahan kayo, pero basta ako, nagagandahan talaga ako. Kaya naman kung nagagandahan din kayo, nako, itanong nyo na sa akin kung saan ko ito nakuha. Ay! Itanong nyo na! Itanong nyo na kung saan ito nabibili. Ganda! Like, parang hindi ako pwede magkamali dito. <laughs> Parang feeling ko dapat ano lang ako dito. Prim and proper. Like, waiter. <laughs> Ang cute! Hala, tapos meron, Ang cute din nito. Meron pa pala to. Tingnan mo, sa dami mga friendship to. Maliit lang siya, pero ang ganda ng details niya. Heart. Oh! Friend, ang cute! Parang ang linis-linis mo tingnan. Parang hindi ko na nakikilala yung sarili ko kapag ganito. <laughs> Tapos mga friendship, feeling ko, bagay din tong plain na headband dito sa ating heart shape na earring. So, try natin. Diba? Ang cute! Ang ganda! Ang ganda talaga! <laughs> Ay, alam ko to yung pag nag-ponytail, tapos, iaano mo siya sa, oh my gosh! Excited na akong gamitin! O, ganito siya ginagamit mga friend ha. Halimbawa, naka-ponytail kayo. I-pony yung hair nyo. Ilalagay natin siya dito. Ang cute! Tingnan nyo. Oh my God! I'm so in love! I'm so in love with these accessories! Oh. <laughs> So, ayun lang mga friendship. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at pagtingin dito sa ating mga accessories. Kasi ako sobrang natanggal yung stress ko, sumaya ako. At feeling ko, lalo akong gumanda. <laughs> So, ayun lang. Sana nagustuhan niyo mga friendship at kung gusto niyo pa ng mga ganitong unboxing at saka yung mga accessories na talaga namang mura pero alam mo nagaganda ka, i-follow mo na ako. Ngayon na. As in, ngayon na. Charot. So, ayun lang mga friendship. Magkita-kita ulit tayo sa next video at abangan nyo nga po yung pag-i-style ko sa mga to. Kaya naman, ayun lang. Love lots mga friendship. Bye! Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda talaga.